Okay, so itong lesson natin na video, vid, ah, itong, itong video lesson natin ngayon ay tungkol sa Ikalawang Digmaang Pandaigdig or World War Two na tumagal mula nineteen thirty-nine hanggang nineteen forty-five. So ito ang ating second module para sa fourth quarter. Um, para sa ating kasanayang pampagkatuto, una, na ipaliliwanag ang Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Pangalawa, nasusuri ang mga dahilan, pangyayaring naganap na Ikalawang Digmaang Pandaigdig at natataya ang mga bunga ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. So, paano nga ba sumiklab ang Ikalawang Digmaang Pandaigdig? So, dahil sa ambisyon ng mga makapangyarihang bansa na maipagpatuloy ang pananakop at pagpapalawak ng kanilang nasasakupan o teritoryo, muling sumiklab na naman ang mga hidwaan sa pagitan ng mga bansa na alam naman natin nangyari na noong unang digmaang pandaigdig. So narito ang mga naganap at simula ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. So ano nga ba yung mga cause or mga sanhi ng uh, World War Two? Una, ang pag-agaw ng Japan sa Manchuria noong nineteen thirty-one. So take note, nagsimula ang World War Two noong nineteen thirty-nine, pero noong nineteen thirty-one pa lamang, meron ng isang parang uh, indicator na posibleng mangyari muli yung uh, digmaan sa buong daigdig. So inalis ang Japan sa Liga ng mga Bansa or League of Nations sa dahilang paglusob at pag-agaw nito sa Manchuria or yung region of Northeastern China na labag sa kasunduan at layunin ng Liga ng mga Bansa kung saan kaanib ito. So da- dahil sa pagiging sakim ng Japan, tinanggal sila, tinanggal ang Japan sa League of Nations. Kung inyong maalala, ang Japan ay naging bahagi ng mga uh, nasa uh, Allied, Allied Forces kung saan kabilang ang France, Great Britain, U S. Pero dahil nga dito sa ginawa ng Manchuria, tinanggal ang Japan sa League of Nations dahil sa pag-atake nito sa Manchuria. Pangalawa, ayan, pagtiwalag ng Germany uh, sa Liga ng mga Bansa. So pati yung bansang Germany ay nag-quit sa League of Nations. And si Hitler humingi ng plebisito. Anyway, noong nineteen thirty-three, tumiwalag ang Germany sa League of Nations dahil sa pagbabawal ng Liga magkaroon ng sandatahan ang mga bansang kasangkot sa unang digmaang pandaigdig. Binabanggit doon sa, um, sa League of Nations, bawal magkaroon ng um, um, military forces kasi nga pwedeng itong mag-trigger sa pangalawang digmaan pa.
No? So ito ang ang Germany so, hindi sumang-ayon doon, no? Para kasing pag-alis ng karapatan daw na mag-armas. Kaya umalis doon yung Germany. So doon pa lang makita natin na posibleng uh, magkaroon ng um, ng ikalawang digmaang pandaigdig dahil hindi pumayag nga yung Japan na yung Germany na tanggalan sila ng armas. Sino nga ba 'tong si Hitler, no? Bakit siya popular sa World War Two? So sinimulan ni Hitler na pinuno ng Nazi ang muling pagtatatag ng sandatahang lakas ng bansa. Layon ni Hitler na labagin ang kasunduan sa Versailles na ayon sa kanya kahiyahiyang kondisyon ito sa panig ng bansang Germany ang walang uh, armed forces or sandatahang lakas, no? Upang makabangon muli sa pagkasawi sa unang digmaang pandaigdig, pinag-isipang mabuti ni Adolf Hitler ang muling pananakop. Ang France ay nakipag-alyansa sa Russia laban sa Germany matapos ang paghahanda ng Germany. Kasi sa mga panahon na to, talagang naghahanda na yung Germany na sila ay maging isang mas malakas at makapangyarihang bansa. Pangatlong sanhi ng World War Two, pagsakop ng Italy sa Ethiopia. Ng Ethiopia ay isa sa mga bansa sa Africa. Noong nineteen thirty-five, sa pangalan ni Benito Mussolini, no, ang pangulo ng Italy, uh, ang kasunduan sa Liga or Covenant of the League sa kadahilan ng um, pagsakop nito sa Ethiopia. So, masabi nito, yung mga talagang nais mag-violate sa mga kasunduan, sila yung mga nagiging magkakampi tulad ng Germany at Italy. Pang-apat, nagkaroon ng digmaang sibil sa Spain. Noong nineteen thirty-six, ang Spain ay nagkaroon ng hidwaan sa pasistang Nationalist Front or yung mga fascist at Sosyalistang Popular Army o yung mga socialist na ang nais ay, ay pagkakaroon ng pagkakapantay-pantay. Kaso nga lang merong catch doon sa bahaging yon kasi mismong mga sa ideya ng socialist nais na maging pantay pero dapat may mga namumuno pa rin. So maaari hindi, hindi magiging pantay. Anyway, nanalo ang mga nationalist na grupo, rason upang magkaroon ng digmaang sibil at dahilan rin ng pakikialam ng iba pang bansa dahil nais nilang pigilin yung digmaan sa Spain. Panglima, ang pagsanib pwe- puwersa ng Austria at Germany or tinatawag na Ansch- uh, Anschluss. Kagustuhan ng Austria na mapabilang sa bansang Germany. Sinalungat nito ng Allied Powers o yung France, Great Britain at U S. Agad itong tinutulan ni Mussolini at nawala nito ng bisa noong nineteen thirty-eight.
Next, paglusob sa Czechoslovakia. Si Adolf Hitler, ang pinuno ng bansang Germany, ang humikayat or nag-encourage na matamo ang otonomiya para sa Sudeten or yung historical historical German name for northern, southern, and western areas of former Czechoslovakia. At noong nineteen thirty-nine, nasakop nila yung bahaging ito. Okay? Pang pangpito, paglusob ng Germany sa Poland. Isa sa mga nanahimik na bansa sa pagkakataong to yung Poland, pero sinimulang, uh, sum- nagsimulang mag- sumiklab yung Second World War sa pagpasok ng Germany sa bansang Poland. Paglabag sa kasunduang Ribbentrop-Molotov, isang kasunduang hindi pakikidigma, nilabag na nilabag ng mga uh, Aleman or mga Germans. Okay? World War Two, noong nineteen thirty-nine, uh, sinalakay ang Austria at Czechoslovakia sa hukbo ni na Adolf Hitler para gawing teritoryo. Sakop din nila ang Baltic Port or yung northeastern region of Europe na may mga bansa tulad ng Estonia, Latvia, and Lithuania on the eastern shores of the Baltic Sea at, at ang Polish corridor ng Poland. So tumanggi ang Poland at nakipaglaban ang mga ito. Noong nineteen thirty-nine September, sinalakay nila ang Poland na walang kalaban-laban. Agad naman itong sinuportahan ng Great Britain at France. Noong September seventeen, nineteen thirty-nine, lihim na nakipag- nakipagkasundo ang Russia sa Germany at agad sinalakay ang silangang bahagi ng Poland. So base pa lang sa pangalan na ito, masasabi natin ay sa bahaging ito na merong mga uh, hidwaan at kampihan, no, sa World War Two. Naghanda ang uh, grupong Pranses at Eng- uh, English uh, Ingles sa paglusob ng mga German, ngunit hindi agad sumalakay ang mga German. Noong April nineteen forty, sinimulan ni Hitler ang paglusob ng walang babala o yung biglaang paglusob. Kaya siyempre, bilang uh, nasa isa kang bansa na uh, hindi mo hindi mo maramdaman kung kailan susugod, matatakot ka or hindi mo talaga kagad maaabangan. So, ang tawag doon sa biglaang paglusob ay yung Blitzkrieg. Uh, Blitzkrieg technique. Sinalakay nila ang mga low countries tulad ng Belgium, Holland at Luxembourg. Binomba at sinira ang mga paliparan, pahatiran at tulay para maiwasan na yung pagkakaroon ng komunikasyon uh, ng mga tao sa ibang bansa. Okay? Umurong sa tabing dagat ng uh, Dunkirk o yung uh, coastal city in sa France ang hukbong Pranses. Kagitingang dala ng mga hukbong Aleman at ituturing ito na epiko ng Dunkirk. Noong uh, June ten, nineteen forty, biglang biglaang dumating ang mga hukbo ng mga German or Aleman sa pintuan ng Paris at bumagsak ang Paris at ang government. Okay?
Mm-hmm. So ano ba tong unang digmaan na to? No? Ang, ang, ang ano bang gina, ano bang U S? Ano bang ginagawa ng U S sa digmaan? So ang grupo ng Nazi sa Europe sa pamumuno ni Hitler ay nagdulot ng pagkakaba-, pagkabalisa sa mga Amerikano. Nabahala sila ka-, sa kanilang kaligtasan at, at pati na rin yung England, pati na ang layuning demokrasya. Agad pinagtibay ng Kongreso ang batas na Lend-Lease. No? Laman nito ang pagbibigay ng kagamitang pandigma sa lahat ng mga lalaban sa mga kasapi ng Axis Powers. So, sa mga panahon na to, Germany, Italy at Japan. So dahil nga nagkaroon ng Lend-Lease, yung ibang mga bansa ay naging mas matapang para magkaroon din sila ng kanya-kanyang mga, ah, armas para kung sakaling susugod ang bansang, ah, Germany, Italy at Japan ay meron silang, ah, paghahanda. Nagkaroon ng pagpupulong sina Pangulong Roosevelt ng U S at, at, ah, Winston, ah, punong minuro, ah, punong ministro ng England noong Agosto nineteen forty-one. Nagkaroon ng kasunduan sa tinatawag na Atlantic Charter. Naglalaman nito ang pagka-, pagkatapos wasakin ang Nazi, lahat ng mga bansa ay mabubuhay sa kapayapaan, malaya sa takot at di na muli magagamit pa ng kapangyarihan para manakop. Again, oras na matalo nila ang mga Nazis o yung mga pangkat nila Hitler. Um, sa pamamag-, sa pagnanais ng Japan na tanghaling pinakamakapangyarihan, ah, sa buong Asia, naghanda ito para salakayin ang Pasipiko, kung saan dito matatagpuan yung kanilang base militar na, ah, Pearl Harbor sa Hawaii. Upang maiwasan ito, pinatigil ng Amerika ang pagpapadala ng mga langis sa Japan mula sa Amerika. Kasi nga, sila din nag-supply dati ng langis sa Japan. No? Ayan. Habang pinag-uusapan ng kapayapaan, naghanda naman sa digmaan ng Japan. Tu-, ah, tumulong sa pakikidigma ng Japan ang Italy at Germany. Noong December seven, nineteen forty-one, patalikod na sinalakay ang Pearl Harbor. So ito yung Pearl Harbor attack or Pearl Harbor bombing. Ang pinakamalaking himpilan ng hukbong dagat ng Amerika sa Hawaii. Sinalakay ang Pilipinas at winasak ang Clark Field, Pampanga. Dumaong ang Japan sa Hilagang Luzon at tuluyang nasakop ng Japan ang Maynila. Noong January two, nineteen forty-two, nakuha din nila ang Bataan at Corregidor. Okay? So dito na yung simula na magkaroon ng, ah, mga Hapon sa Pilipinas. At kung inyong maalala, noong grade seven or grade six, naturo sa ating mga history books kung paano naghirap ang mga Pilipino panahon ng World War Two sa, ah, sa kamay ng mga Hapon.
Kasabay ng pagsalakay sa Pilipinas, ang pagsalakay ng mga Hapon sa Thailand, uh, British Malaya, Hong Kong, Guam, at Wake Island. Nagtagumpay ang Japan sa pananakop sa Pasipiko noong nineteen forty-two at nagtatag sila ng Greater East Asia Co-Prosperity Peace or isang samahan daw, no, ng mga bansa sa Southeast Asia. Mula sa pagkatalo ng Amerika, pagkatalo ng Pearl Harbor at Pilipinas, gumawa agad ng mga kagamitang, uh, armas pandigma kapalit ng mga nawasak at nasira ng Japan. Tinipon ang puwersang alyado sa pamumuno ni General Douglas MacArthur na makatakas no, mula noon sa Corregidor at nangako sinasabi niya, I shall return, no, bilang, uh, pangako daw sa mga Pilipino na siya ay babalik, no, na lalaban para sa bansa. Okay? So, paano naman nagtagumpay ang mga miyembro ng alyadong bansa at, uh, sa Europe at sa Hilagang Afrika? Noong nineteen forty-three, nagsimulang namayagpag ang Allied Powers. Nanalo ang mga alyadong ito sa, na, nang lumapag sa Normandy, France at sa silangang Europe naman tinalo ng mga Russian ang hukbong Nazi at sinakop ang Berlin. Nanalo din ang Allied Powers sa Hilagang Afrika noong May thirteen, nineteen forty-five. So dito unti-unti nang nat-, natatalo yung mga miyembro ng Axis Powers. Okay? Noong May thirteen, nineteen forty-five, napasakamay ng mga alyadong bansa ng Morocco at Algeria at napabagsak din ang hukbo ng Italy sa pamumuno ni Mussolini. Noong May seven, sumuko ang mga Aleman or German sa Reims at Berlin. Ah, sa wakas, dumating din ang tinatawag na V E or Victory in Europe Day noong May eight, nineteen forty-five. So dito nakalagay, uh, past German units yield, remember Pearl Harbor. No, para maalala nila na yun ang ginawa ng, ng mga, uh, Japanese at Germans at Italians sa Pearl Harbor. Okay? Paano nga ba bumagsak yung Germany? Okay, nung, uh, wait lang. Balik tayo dito. I think meron akong video dito. Meron ba? Oh, ito. So, ito yung Blitzkrieg.
Blitzkrieg was a tactical system devised by General Fritz von Manstein and perfected by General Guderian that aimed to pierce the enemy's front and then to encircle and destroy all of his forces within the circle. When, for example, a panzer division is advancing towards the enemy, it is preceded by armored cars whose job it is to look out for enemy positions and, if possible, assess their strength. These reconnaissance units will be accompanied by a Luftwaffe forward air controllers and artillery forward observations officers.
The recce force is in constant radio communication with the force commander and will report back as soon as the enemy is located and then press on as quickly as possible. The speed of the advance controlled by the commander. The commander can now decide whether to engage or bypass any given enemy position. With speed at a premium, heavily defended areas are avoided and weaker positions are selected for a swift and concentrated attack on a narrow front. At this center of assault gravity, the Schwerpunkt, the commander will concentrate as strong a force as possible for maximum impact. Guderian's motto was Klotzen nicht kleckern, thump 'em hard, don't pat them. The aim of the initial attack is to punch a hole in the enemy line, press through and avoiding the main enemy positions, getting an armored force behind the enemy position and take control of his supply lines and lines of communications. The main attack force, the spearhead, would then, then continue to penetrate deep into enemy territory, to encircle as many enemy forces as possible, whilst motorized infantry would follow to mop up remaining pockets of enemies and secure the original gap created in the enemy defense. Blitzkrieg was a tactic that required teamwork, careful timing, good command, constant radio communications and, if at all possible, the element of surprise. As the Battle of Cambrai twenty-two years earlier, there should be no preceding artillery fire. But contrary to this first successful use of tanks, there must be no build-up of forces that would give the enemy time to organize his defenses. But again, and above all else, speed.
Alright, so that's the Blitzkrieg. Alright. What else na tayo? Okay, this one. Mhm. Pagbagsak ng Germany. Noong June six, nineteen forty-four, lumapag ang puwersa ni uh, General Eisenhower sa Normandy, France. Lumipas ang ilang linggong paglalaban, natalo nila ang grupo ng Nazis. Abril nineteen forty-five, bumagsak ng, uh, ang Germany dahil sa pag-atake ng mga aliado sa kanluran at mga Russian naman sa silangan. Sa pagkakataong ito, napag-isipan ni Hitler, ang leader ng Nazi, na hirangin si Admiral Karl Donitz bilang kahalili niya. At sa hapon ding yon, siya ay nagpakamatay kasama niya kanyang babae na si Eva Braun. No? Siguro ayaw niyang ma-consider, ayaw niyang mamatay sa kamay ng mga uh, mga nananalo sa labanan. Kaya kaya pinili niyang mamatay, uh, pag nagpakamatay. Mhm. Tagumpay sa Pasipiko, sa pamumuno ni General Douglas MacArthur, siya ay bumalik sa Leyte. 'Di ba sabi niya nga, "I shall return." October twenty, nineteen forty-four, nakabalik siya sa Pilipinas.
No? Ah, pagkatapos ng ilang buwang pakikipaglaban ng mga Pilipino sa Hapones, napasuko ni MacArthur ang mga Hapones at naibigay sa Pilipino ang kalayaan nito. Noong August six, nineteen forty-five, binomba ang Hiroshima, Japan ng bombang atomika o atomic bomb. Sobrang pinsala ang dulot nito noong, ah, noong August nine naman, nagpabagsak muli ng bomba atomika ang Amerika sa Nagasaki. Natakot at nababahala ang mga Ja-, ang Japan kaya sumuko ito sa mga alyado noong August fifteen, nineteen forty-five. Noong September two, nineteen forty-five, nilagdaan ng Japan ang mga tadhana ng pagsuko sa sasakyang U S Missouri sa Tokyo Bay. Okay, so ito yung dalawang bomba, atomic bomb na, ah, ginamit, no, yung ating, ah, mm, little boy na, na nilagay sa Hiroshima at yung Fat Man naman sa Nagasaki. So mak-, doon pa lang makita natin na sobrang destructive, no? Kaya kung doon sa napanood ninyong video, no, talaga naging sobrang destructive yung, ah, nangyari, no, sa Japan. Okay? So ano nga ba yung mga naging bunga ng, ah, World War Two? Una, nanalo ang demokrasya laban sa ma- mapanakop na pamahalaan, nawasak ang Germany, Italy at Japan. Ano pa? Nagkaroon ng marami, pagkawala sa maraming buhay at pagkasira ng mga ari-arian na may tinatayang, ah, umabot sa sixty na bansa ang naapektuhan. Nahinto ang pandaigdigang ekonomiya dahil sa kapinsalaan sa agrikultura, industriya, transportasyon, at pananalapi ng daigdig. Ano pa? Lumaya ang maraming bansa tulad ng Germany, China, Pilipinas, Indonesia, Malaysia, Ceylon, ah, India, Pakistan, Israel, Iran, Iraq, at iba pa. I think yung Ceylon ay Sri Lanka. Anyway, at dito itinatag ang U N o United Nations para mapangalagaan ang pandaigdigang kapayapaan at kalayaan ng mga bansa. So bonus lamang na video para sa inyo. Bakit nga ba sinasabi na galit ang galit si Adolf Hitler sa mga, uh, Jews? Let's watch this video.
Magandang araw mga kaibigan, welcome kayong lahat sa channel kung saan maraming pwedeng matutunan. Kaya subscribe lamang po para sa mas marami pang videos sa hinaharap. Kasama niyo ako, Jericus Degamos, at ngayon ay sama-sama nating alamin kung ano ang antisemitism at kung bakit galit si Hitler sa mga Hudyo. By the way, may mga videos tayo dito sa ating channel na tumatalakay sa iba't ibang mga pangyayari noong ikalawang digmaang pandaigdig o World War Two. Sana po ay mapanood nyo rin ang mga ito. Nasa description ng video na ito ang mga links para sa mga gustong manood.
Ang anti-Semitism o sa Tagalog ay antisemitismo ay itinuturing ng ilan na pinakamatandang uri ng pagkamuhi sa kapwa. Ito ang pagkamuhi, pagkapuot, pag-uusig at diskriminasyon sa mga Hudyo. Lubha itong kapansin-pansin noong ikalawang digmaang pandaigdig nang isagawa ng Nazi Germany sa pamumuno ni Adolf Hitler ang isang karimarimarim na halimbawa ng antisemitismo. Wala pang isang siglo bago ito, ang salitang antisemitismo ay unang pinasikat ng mamamahayag na si Wilhelm Marr noong eighteen seventy-nine. Pero hindi sa taong ito nagsimula ang pagkamuhing ito. Babalik tayo sa sinaunang panahon. Kung susuriin, ang pagkapuot sa mga Hudyo ay nagsimula pa noong sinaunang panahon. Halimbawa, ang mga imperyo gaya ng Babylonia, Gresya at Roma ay kilala sa pagkapuot at pang-uusig sa mga Hudyo dahil sa pagiging iba nila pagdating sa mga kultura at paniniwala. Paglipas ng panahon, lumaganap ang antisemitismo sa Europa kasabay ng paglaganap ng sinaunang Kristyanismo. Kinapopotan sila hindi lang dahil itinuturing silang mga tagalabas, kundi dahil di umano sa pagtanggi nila sa Kristo at sa pagsasabwatan nila para maipapatay siya. Sa ilang mga lugar sa Europa, inihiwalay sila at tinatakdaan ng isang bahagi sa komunidad kung saan sama-samang titira ang lahat ng mga Hudyo. Tinatawag ang mga lugar na ito ng mga ghetto na nagmula sa salitang Italiano. Noong panahong kumakalat ang sakit na Black Death sa Europa, inakusahan din silang naglalagay ng lason sa mga balon at ilog na siyang nagiging dahilan ng pagkakasakit ng maraming tao. Isa pa, marami din sa kanila ang pinahirapan at pinatay dahil sa paniniwalang sila ang nangunguha ng mga bata para gamitin ang dugo ng mga ito sa pagluluto. Ang akusasyong ito ay kilala sa tawag na blood libel. May ilang mga bansa din kung saan kailangan ipakita ng mga Hudyo ang pagkakakilanlan nila. Halimbawa, pinagkakabit sila ng isang dilaw na sagisag sa kanilang kasuotan o pinagsusuot ng isang klase ng sombrero na tinatawag na Judenhut. Pagsapit ng ikalabing walong siglo, nagpatuloy pa rin ang mga pag-atake. Pero sa pagkakataong ito, wala nang kinalaman sa relihiyon. Pinag-uusig naman sila dahil sa paniniwalang sila ang nakapipigil sa pag-unlad ng sibilisasyon. Nagkaroon din ng mga tinatawag na pogroms o mararahas na riot na nagreresulta sa pagmamasaker ng libo-libo mga Hudyo. Libo-libo din sa kanila ang nawalan ng tirahan. Karamihan sa mga ito ay nangyari sa imperyo ng Russia sa pagpapasimula ng ikalabing siyam na siglo. Dahil sa patuloy na pagdami ng mga Hudyo sa Europa, unti-unti na silang nakakabilang sa lipunan. Pero hindi ibig sabihin nito na nawawala na ang pagkapuot sa kanila. Ang mga antisemitiko na naniniwalang mas nakatataas ang mga puti ay bumaling sa pagtatangi ng lahi. Sinasabi nila na ang pagiging Hudyo ay hindi isang relihiyon kundi isang lahi at na ang lahing Hudyo di umano ay isang lahing mahina o nakabababa. Ang paniniwalang ito ang nagbigay katwiran sa Nazi Germany para mithiing mapatay ang lahat ng mga Hudyo sa mga lupaing nasakop nila noong ikalawang digmaang pandaigdig.
Wala silang pakialam kung naniniwala sa Hudaismo ang isa o hindi. Sa katunayan, kahit na ang mga batang Hudyo na lumipat na sa Kristyanismo ay pinagpapaslang dahil sa lahi nilang Hudyo. Malaki ang impluwensya ng antisemitismo kay Adolf Hitler at sa ideolohiya ng mga Nazi. Pero gaya ng nalaman natin kanina, hindi naman si Hitler ang nag-imbento ng antisemitismo. Isa lang siya sa mga nagtaguyod ng mapanganib na ideolohiyang ito. Binanggit niya sa kanyang aklat na Mein Kampf na ang paniniwala niya rito ay epekto ng kanyang mga pinagdaanan sa buhay. Marami pang mga lumitaw na pagpapaliwanag kung bakit daw galit si Hitler sa mga Hudyo. May mga nagsasabing ang mga ninuno ni Hitler ay mga Hudyo at ikinahihiya niya ang mga ito. May mga nagsasabi ding dahil ito sa nakuha niyang sakit na dulot ng pakikipagtalik sa isang bayarang babaeng Hudyo. Pero ang mga dahilang ito ay hindi pa napapatunayan. Noong unang digmaang pandaigdig, kasali si Hitler sa sundalo ng Germany. Katuwang ng Austria-Hungary, lumalaban sila sa France, England at Russia. Nauwi ang lahat sa pagsuko ng Germany noong November nineteen eighteen. Noong panahon na iyon, nasa ospital si Hitler dahil sa natamong pinsala sa digmaan at napakalaki ng epekto sa kanya ng pagkatalo at pagsuko ng bansang ipinaglalaban niya. Para sa kanya at sa maraming mga Aleman, napakahirap nitong tanggapin. Naging bukang bibig ang paniniwala ng karamihan sa tinatawag na stab in the back na nagsasabing hindi ang mga sundalo ang nagpatalo sa digmaan, kundi ang mga traidor na sibilyan na nasa kanilang bansa. Dahil dito, sinisi nila ang mga Hudyo, komunista at iba pa. Sinisi ni Hitler ang mga Hudyo sa lahat ng mga problema sa daigdig. Naniniwala siya na ang mga Hudyo ang nagsimula ng komunismo. Ang pagbagsak ng ekonomiya at kapangyarihan ng Alemanya ay isinisisi din niya sa impluwensya ng mga Hudyo. Naisip niya na gusto ng mga Hudyo na mangibabaw o maghari sa mundo at gagawin nila ang lahat para magawa ito. Ikinumpara niya ang mga Hudyo sa mga mikrobyo. Sinabi niya na hindi mawawala ang sakit kapag hindi mo inalis ang nagiging dahilan nito. Ibig sabihin, para sa kanya, hindi mawawala ang impluwensya ng mga Hudyo kung hindi mawawala ang mga Hudyo mismo. Ginamit ni Adolf Hitler ang lahat ng ito kasama na ang mga nagaganap na pagkapuot sa mga Hudyo para umangat sa kapangyarihan. Isa pa, sa pananaw ni Hitler, sa populasyon ng tao ay may maituturing na mataas na uri at mayroon ding mababang uri. Dahil ang mga Aleman ay mula sa lahing Aryan, itinuring ni Hitler na mataas na uri ito at magiging lalong malakas ito kapag ito ay puro o hindi nahaluan ng ibang lahi. Sa kabilang panig, para sa kanya, kasama ang mga Hudyo sa mababang uri na kailangang alisin. Iyan ang ilan sa mga dahilan kung bakit galit ang leader ng Nazi Germany sa mga Hudyo. Dahil sa pagtatangi ng lahi at sa pagkapuot na ito, tinanggal sa serbisyo ang mga Hudyo, ipinasara ang kanilang mga negosyo at establishmento. Pati ang mga propesyonal gaya ng mga abogado at doktor ay nawalan ng mga kliyente. Nagkaroon din ng mga batas na may mga antisemitikong mga pulisiya na nagsasabing ang mga Hudyo ay hindi na mamamayang Aleman at wala na silang karapatang bumoto.
Unti-unting nauwi sa karahasan ang mga panggigipit na ito. Sa isang pangyayari, mahigit na dalawandaan at limampung sinagoga ng mga Hudyo ang sinunog. Nasa pitong libong mga negosyo nila ang pinasok at ninakawan, at tatlumpung libong mga Hudyo naman ang inaresto at ipinadala sa mga concentration camps. Paglipas ng panahon, palala ng palala ang sitwasyon para sa mga Hudyo sa Europa. Naabot nito ang kasukdulan ng simulan ni Adolf Hitler at ng mga Nazi ang plano nilang lubusang paglipol sa mga Hudyo. Tinawag nila ang planong ito na The Final Solution. Saan ito humantong? Gamit ang mga concentration camps sa iba't ibang lugar sa Europa, isinagawa nila ang mga nakapangingilabot at sistematikong pagpatay sa nasa anim na milyong Hudyo. Kilala ito ngayon bilang ang Holocaust at itinuturing ito ng marami na ang pinakamalagim na trahedya sa pahina ng kasaysayan.
Okay, so yan lang, ayan po ay ilan lamang sa impormasyon tungkol sa uh, kwento ni Adolf Hitler. So dyan na po natatapos ang ating lesson sa Ikalawang Digmaang Pandaigdig.